Bunso! Vince! Jimmy! Kosa!
Dinalan kita ng mga kailangan mo dito. May problema ka ba?
<laughs> Dito sa loob, wala akong problema. Ikaw ang may problema. Huwag mo nang aksayahin ang panahon mo sa akin.
Anong balita sa labas?
Masamang balita eh.
Ano yan?
Ah... Uh, nawawala si Eric.
May mas matindi pa doon.
Ang ninong mo. Anong plano mo?
Nung una namatay si Mami. Tapos nawala si Ninong. Ngayon naman nawawala si Eric. Ano pa susunod na mangyayari sa akin? Balewala itong rest na to para hindi ako makawala!
Tol, huwag mong isipin yan. Lalong lalala ang problema mo eh. Gaya ng dati. Tulong-tulong.
Eto na, eto na. Inday, Inday, isa pang kanin.
Sandali lang ho.
Paano na ngayon?
Hindi na dapat malaman ng magulang ko yung problema. Lalong-lalo na yung tatay ko. May insulto yun. Mapapahiya. Baka mamaya, sanla pa nun yung bahay namin.
Anong masama doon?
Ikaw naman. Ang tatanda na ng magulang ko ngayon pa mawawala ng bahay. Lalaban na nga ako ulit.
Delikado yan.
Ako naman eh. Babayaran ko lang to. Okay na. Tsaka yung balanse ng tatay ko rin sa kaso niya. Okay na yun.
Malabo yan. Sigurado ka ba sa gagawin mo?
Alam mo ikaw, napansin ko ah, bakit lahat ng problema inaako mo? Eh, problema naman yan ng tatay mo ah. Yung tatay mo, yan eh.
Eh sino nga asahan ko? Ha? Ba't kayo hindi niyo gagawin sa magulang niya yun?
Oo!
Isang oo, isang hindi. Kumain na tayo.
At saka ang ganda kumaliwa, no? Ilag lang ng ilag dito sa kaliwa. Pero, nung mga kalagitan tumayo, bumira na sana ng kaliwa, kaya... Eh!
Poldo.
Hmm. Oh!
Brad.
Please!
Oh.
Waitress! Opo, opo. Opo mo si Pepe dyan. Oh. Wala naman si Pepe, oh.
Pepe, bigyan mo nga kami ng uh, isang round na beer. Tsaka yung pulutan, masarap na pulutan.
Sige po.
Oh. Eh, itong bata ko, ha?
Ah, uh, lalaban na ako ulit.
Ayos! Ayos! Siguro mga anim na buwan na ensayo. Handa na tayo. Sige!
Anim na buwan?
Oo.
Masyado naman matagal yun. Baka naman pwede mga isang buwan lang.
Oy, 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 oy. Dalawang taong kang nakatenga, ha? Malamig na malamig ka, bata. Malamig na malamig ka. Anim na buwan. Eh,
Anim na buwan?
Yung si Pepe, kilalang kilala na magaling yan.
Tsaka batak naman ako sa trabaho eh.
Ayos lang yan, Pards. Magaling na boksingero yan.
Asos, matatag. Ang ibig mo sabihin sa akin, kahit na sinong pahinante dyan, sa construction, tutungtong sa gitna ng ring, magiging boksingero na, magsama kayo.
Eh, Naman.
Sige, tulungan na lang niyo ako. Tulungan mo na lang ako, Poldo.
Eh, inom tayo.
Bueno, walang problema dyan, Pe. Ah, uh, ipapakasa kita kay Arnulfo. Pero, hindi ako nangangako, ha? Okay.
Jen, dalawa na lang ang kulang at uh, mabubuo na ang grupo.
Nakumbinsi namin dalawa ni Cabo si Edmond Morales. Kilala mo yun dyan. Milyonaryong pulis.
Di mabuti. Minamadali na nga tayo ni Kapitan eh. Gusto lang makilala ni General Santos ang grupo sa linggo.
Sakto na tayo. Baka hindi pa dumating ang linggo eh. Kompleto na tayo.
Magandang gabi sa inyo, Sargento.
Magandang gabi naman.
Ako si Jet Espino. Anak ko ako ni Captain Espino. Nandito ho ba si Lieutenant Torres?
Bakit mo hinahanap si Tenyente?
Nabalitaan ko kay Captain Sarga na magbubuo kayo ng special squad. Eh, gusto ko sanang magmiyembro eh.
Pulis ka rin pala.
Ba't naman gusto mo sumali sa amin?
Kung ang motibo mo, para magiganti lang, kulang yon.
Aaminin ko. Isa lang ho yun sa mga dahilan ko. Pero meron pang iba. Gusto ko rin maging isang magaling na pulis. Katulad ng itay ko.
Bakit ganun? Oo nga. Bakit ganun? Oo.
Attorney Estrella, sorry ah, talo ka. Absuelto ako. Magkakaso man ako uli, ganito rin ang mangyayari.
<laughs> Ngayon, absuelto ka. Baka sa susunod, hindi ka na makakalusot. Gusto kong malaman mo, pulis din ako. Baka pag nagkita tayo sa labas, iba na mangyari.
Kahit saan mo gusto, attorney. Abogado. Siguro, pulis.
Ba't di mo subukan?